Alamin agad ang pinakabagong updates sa iyong G S I S at S S S pension. Kung ikaw ay senior citizen o kasapi ng G S I S at S S S, ang impormasyon na ito ay napakahalaga at maaaring direktang makaapekto sa iyong pinansyal na kalagayan ngayong Nobyembre at Disyembre dalawang libo dalawampu't lima. Sa video na ito, tatalakayin natin ang labing tatlong libo limang daang piso payout, ang universal pension at limang bagong batas at updates na dapat mong malaman upang masiguro na makukuha mo ang lahat ng karapatan mo bilang pensioner. Huwag palampasin ang pagkakataong ito dahil ang tamang kaalaman ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at seguridad sa iyong pinansyal na kinabukasan. Ang G S I S o Government Service Insurance System at ang S S S o Social Security System ang pangunahing ahensya sa Pilipinas na nagbibigay ng pinansyal na tulong sa mga retirado, senior citizen at iba pang kwalipikadong miyembro. Ang mga benepisyong ito ay napakahalaga lalo na para sa mga taong wala ng regular na kita. Sa mga nakaraang taon, nagpatupad ang mga ahensya ng iba't ibang programa upang matulungan ang mga pensioner na mamuhay ng maayos, kabilang ang mga adjustment sa halaga ng pensyon, bagong schedule ng payout at pinalawak na mga kwalipikasyon. Ang pinakabagong updates para sa Nobyembre hanggang Disyembre dalawang libo dalawampu't lima ay mahalaga dahil kasama rito ang malaking payout, ang patuloy na implementasyon ng universal pension at mga pagbabago sa batas na nakakaapekto sa pamamahagi ng pensyon. Ang labing tatlong libo limang daang piso payout ay bahagi ng nakatakdang benepisyo para sa mga kwalipikadong miyembro ng G S I S at S S S. Mas mataas ito kumpara sa mga nakaraang payout at sumasalamin sa pagsisikap ng pamahalaan na tulungan ang mga pensioner na makayanan ang tumataas na presyo ng bilihin, implasyon at iba pang gastusin. Para sa maraming senior citizen, ang halagang ito ay malaking tulong upang matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng gamot, kuryente, pagkain at iba pang mahahalagang gastusin. Mahalaga ring malaman na ang payout na ito ay hindi automatiko para sa lahat. Kinakailangan ng bawat miyembro na tiyakin na updated ang kanilang records, kumpleto ang kontribusyon at kwalipikado ayon sa mga patakaran ng ahensya. Ang Universal Pension, na isa rin sa mga tampok ng update na ito, ay isang programa ng pamahalaan na nagbibigay ng regular na buwanang pensyon sa lahat ng senior citizen na kwalipikado.
Hindi tulad ng tradisyonal na G S I S o S S S pension na batay sa kontribusyon sa loob ng taon ng pagtatrabaho, ang universal pension ay layuning magbigay ng minimum na kita sa bawat senior citizen, kahit na ang ilan ay hindi nakapag-ambag ng sapat sa nakaraang trabaho o wala sa formal na employment. Mahalaga ito para sa mga nasa mahihirap na kalagayan o sa mga hindi nakapagtrabaho sa formal na sektor ng ekonomiya sa nakaraang panahon. Ang kombinasyon ng labintatlong libo limang daang piso payout at universal pension ay nagbibigay ng mas matatag na seguridad sa pananalapi na makakatulong sa mas maayos na pamumuhay sa pagtanda. Kasama rin sa update ang limang bagong batas at updates na makakaapekto sa mga miyembro ng G S I S at S S S. Kabilang dito ang pagbabago sa schedule ng kontribusyon, bagong guidelines sa eligibility, pagbabago sa computation ng pensyon, pinalawak na benepisyo para sa mga dependent, at bagong proseso sa pag-claim ng pensyon. Ang bawat pagbabago ay ginawa upang maging mas epektibo, patas, at accessible ang sistema sa lahat ng miyembro. Mahalaga para sa mga pensioner na maging pamilyar sa mga pagbabagong ito upang maiwasan ang delay, matiyak ang tamang payout, at makapagplano ng maayos para sa darating na mga buwan. Isa sa pinakamahalagang update ay ang pagbabago sa schedule ng kontribusyon para sa parehong G S I S at S S S. Binago ng mga ahensya ang deadlines at requirements upang masigurong maiproseso ang pensyon sa tamang oras. Dapat bigyang pansin ng mga senior citizen at retirado ang mga deadlines na ito dahil ang hindi pagsunod ay maaaring magresulta sa pagkaantala o pagbabawas ng benepisyo. Mayroon ding bagong option para sa mga nais mag-voluntary contribution o i-update ang kanilang records upang tumaas ang halaga ng kanilang pensyon. Sa pamamagitan ng mga opsyong ito, maaaring mapalakas ng mga miyembro ang kanilang benepisyo at masiguro ang mas matatag na pinansyal na kinabukasan. Ang isa pang mahalagang update ay ang pagbabago sa eligibility criteria. Habang ang traditional na pension program ay nangangailangan ng tiyak na bilang ng kontribusyon sa buong panahon ng pagtatrabaho, ang mga bagong batas ay nagpapadali para sa ilan na maging kwalipikado. Ito ay lubos na kapaki-pakinabang para sa mga senior citizen na maaaring may kulang na kontribusyon dahil sa iba't ibang dahilan gaya ng kawalan ng trabaho, informal na trabaho o responsibilidad sa pamilya. Layunin ng pamahalaan na mas maraming tao ang makakuha ng kanilang karampatang benepisyo at hindi maiiwan ang sinumang senior citizen.
Kasama rin sa update ang pagbabago sa paraan ng pagkalkula ng pensyon. Ang mga bagong batas ay nagbigay ng mas malinaw at patas na pamamaraan upang matukoy kung magkano ang matatanggap ng miyembro. Kasama rito ang adjustment para sa implasyon, pagbabago sa minimum wage at iba pang pang-ekonomiyang salik. Dahil dito, maaaring asahan ng mga miyembro ang mas patas na payout na akma sa kasalukuyang sitwasyon ng ekonomiya. Ang pagkakaalam sa bagong formula na ito ay makakatulong sa mga retirado na planuhin ang kanilang buwanang gastusin at maiwasan ang mga hindi inaasahang kakulangan sa pera. Bukod sa benepisyo para sa individual, pinalawak din ang suporta para sa mga dependent ng pensioner. Para sa mga may asawa, anak o iba pang dependent, tinitiyak ng mga update na ito na ang kanilang pangangailangan ay isinasaalang-alang sa computation ng payout. Mahalaga ito lalo na sa mga pamilyang ang pensioner ang pangunahing pinagkukunan ng kita. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng benepisyo sa mga dependent, nagbibigay ang pamahalaan ang safety net hindi lamang para sa senior citizen kundi pati na rin sa buong pamilya upang mapanatili ang katatagan at seguridad. Kasama rin sa updates ang mas maayos na proseso sa pag-claim ng pensyon. Noon, may mga miyembro na nakakaranas ng pagkaantala dahil sa administrative bottlenecks, kulang na dokumento o hindi malinaw na patakaran. Ang bagong proseso ay mas streamlined kaya mas madali para sa pensioner na mag-submit ng claim, subaybayan ang status at matanggap ang payout ng walang stress. Hinihikayat ang mga senior citizen na suriin ang mga kinakailangang dokumento, tiyakin ang katumpakan at sundin ang updated na proseso upang maiwasan ang komplikasyon at matanggap agad ang kanilang benepisyo. Mahalaga ring maging proactive at alerto. Hindi dapat hintayin ng senior citizen na kontakin sila ng ahensya tungkol sa mga update. Sa halip, dapat nilang suriin ang mga official announcements ng G S I S at S S S, tiyakin na tama ang kanilang records at kumpletuhin ang lahat ng kinakailangan. Maaring makatulong ang mga miyembro ng pamilya o caregiver sa pag-guide sa mga senior citizen upang masigurong makukuha nila ang buong benepisyo na nararapat sa kanila. Sa pagiging handa at may tamang kaalaman, masisiguro ng mga pensioner na matatanggap nila ang labintatlong libo limang daang piso payout, universal pension at lahat ng bagong batas at updates ng walang abala. Para sa mas malinaw na pangunawa, mahalagang ipakita kung paano makukuha ang payout at universal pension. Una, dapat tiyakin ng bawat miyembro na updated ang kanilang personal at contribution records.
Ang hindi tamang impormasyon o kulang na dokumento ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa payout. Pangalawa, dapat sundin ang mga bagong guidelines sa eligibility at mag-submit ng claim sa tamang oras. Ang bawat hakbang ay may particular na deadline kaya dapat maging maingat sa pagsunod. Pangatlo, makakatulong ang pag-alam sa mga pagbabago sa computation ng pensyon upang ma-estimate ng tama kung magkano ang matatanggap buwan-buwan. Bukod dito, makakatulong ang pagkakaroon ng maayos na plano sa paggastos. Ang labing tatlong libo limang daang piso payout at universal pension ay malaking tulong, ngunit ang tamang pamamahala ng pera ay mahalaga upang mas matagal ang epekto nito sa pang-araw-araw na gastusin. Maglaan para sa mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot, utilities at transportasyon, at planuhin din ang mga emergency funds para sa hindi inaasahang pangyayari. Ang wastong financial planning ay makakatulong sa senior citizen na masiyahan sa kanilang pagtanda ng may kapanatagan at walang labis na alalahanin sa pera. Ang mga limang bagong batas ay naglalayong gawing mas patas at malinaw ang buong sistema. Ang mga pagbabago sa contribution schedule, eligibility, computation, dependent benefits, and claim processing ay sumasalamin sa layunin ng pamahalaan na mas maraming senior citizen ang makikinabang sa kanilang mga karapatan. Sa pamamagitan ng pag-intindi at pagsunod sa mga bagong regulasyon, masisiguro ng mga pensioner ang tamang benepisyo at maiiwasan ang mga abala o delay sa pagtanggap ng kanilang payout. Sa kabuuan, ang mga updates mula G S I S at S S S ngayong Nobyembre hanggang Disyembre dalawang libo dalawampu't lima ay napakahalaga para sa bawat pensioner. Ang labing tatlong libo limang daang piso payout ay nagbibigay ng agarang tulong pinansyal, ang universal pension ay nagtitiyak ng minimum na kita bawat buwan, at ang limang bagong batas at updates ay nagpapabuti sa kabuuang sistema ng pensyon. Dapat maging maagap ang bawat senior citizen sa pag-review ng mga pagbabagong ito, tiyakin ang kanilang eligibility at kumpletuhin ang lahat ng kinakailangang hakbang upang matanggap ang buong benepisyo. Huwag kalimutan na ang mga benepisyong ito ay ginawa para sa iyo, sa iyong pamilya at sa iyong kaginhawaan. Ang tamang kaalaman at maagap na aksyon ay susi upang masiguro na makukuha mo ang karampatang tulong. Ibahagi rin ang impormasyon sa iba pang senior citizen upang mas maraming tao ang makinabang. Ang iyong seguridad sa pananalapi ay mahalaga at ang mga pagbabagong ito ay hakbang upang matiyak na bawat pensioner ay makakatanggap ng suporta na nararapat sa kanila.
Sa pagtatapos, tandaan na ang bawat senior citizen ay may karapatan sa tamang benepisyo mula sa G S I S at S S S. Ang labing tatlong libo limang daang piso payout, universal pension at limang bagong batas at updates ay oportunidad upang mas mapabuti ang kalagayan ng bawat retirado. Huwag palampasin ang pagkakataong ito, maging handa at siguraduhin kumpletuhin ang lahat ng requirements. Ang tamang kaalaman, tamang aksyon at tamang pagpaplano ay magbibigay sa iyo ng kapanatagan sa pinansyal at mas maayos na pamumuhay sa pagtanda.